Paano dumami ang views sa Facebook Reels? Magbibigay ako sa inyo ng 5 tips. Pinakaunang tip ko sa inyo guys ay upload Reels videos, no? Kasi guys, ang algorithm kasi ng mga Reels ay ipinapakita kasi ito ni Facebook, no? Or pinupush ito ni Facebook sa mga tao, no? Na hindi pa tayo kilala or hindi pa tayo nakikita sa Facebook. Hindi ito yung mga friends, no? Or mga followers na natin, no? Pinapakita niya ito sa mga tao, sa maraming tao na sa tingin niya ay magkakaroon ng interest sa ating video para ito ay panoorin o magkaroon ng maraming views. Make sure lang guys na yung mga Reels videos, no, na i-upload natin ay entertaining, engaging, at informative, no? So, may mapupulot na kaalaman, no, or mai-inspire yung mga taong makakapanood nito, no? Para naman hindi lang sa umpisa nila ito panoorin, kung hindi tapusin nila yung video. Tip number 2. Dapat guys na ma-hook natin yung viewers natin, no, within the first 3 seconds ng video. Dapat yan ay ma-catch natin yung attention ng viewers natin para panoorin ng mas mahaba yung video o tapusin yung video, no? Dapat na yung intro natin, no, doon sa first seconds ay interesting kaagad, no? Yung sasabihin natin or yung gagawin natin doon sa umpisa pa lang ng video. Pwede rin naman tayong, no, maglagay ng title, no, ng caption, ng mga text, no, graphics sa video para mas maging interesting yung ating video, no, para panoorin ng mas mahaba or tapusin ng manonood yung ating video. Tip number 3. Gumawa rin tayo guys, no, ng mga short videos, no? Kapag sinabing short video, yan ay may haba ng 3 seconds, mula 3 seconds hanggang example mga 8 seconds, no? So, yan kasi ang trending na trending ngayon sa Facebook, no? Yung mga short videos. Dahil nga, 'di ba, ang attention span ng mga tao ngayon ay paikli na ng paikli, no? So, kapag a short video, lalo na kung entertaining, no, yung video natin, no? So, papanoorin yan, mapapanood yan ng mga tao ng paulit-ulit, no? Kasi nga, paulit-ulit siyang magpi-play, no? Posibleng mapapanood yan ng ilang beses. So, makakadagdag yan doon sa ating number of views. Tip number 4, gumamit tayo guys ng mga trending audio or trending music, no? Dahil alam naman natin, no, na kapag trending, no, yan ang hinahanap ng tao at yan ang pinapanood ng tao, no? So, pwedeng gumamit tayo ng trending audio at ilagay natin ito sa ating short video, no? Siguraduhin lang natin na yung gagamitin nating music ay wala siyang copyright para hindi tayo magkaroon ng mga copyright issues or mga violation, okay? Tip number 5. I-share natin yung mga videos natin, no, sa ating stories at sa mga groups para maipakalat, no, para maipakalat natin yung ating video, no, para mas marami pang makakita or makapanood ng ating mga Videos, no? Kasi 'di ba, meron mga tao na nakaabang talaga sa stories, may chance na makita nila yung video natin, no? At mapanood yung video natin. At ganun din naman sa groups, no? Kaya natin ito sinishare sa mga groups, no? Para mas mapalawak or mapakalat pa natin nga yung mga videos natin. Kasi may mga members din sa groups na makakakita ng mga videos natin na pwede nilang mapanood. At kung magustuhan nila, no? Ma-entertain sila or ma-inspire sila doon sa video natin, pwede nilang panoorin ng paulit-ulit or panoorin pa yung mga ibang mga upload natin ng mga videos, no? Thank you for watching, guys, and I hope may natutunan kayo sa video natin today, no? Kung paano dumami ang followers sa ating Facebook account, no? Siyempre, no, ang kasunod na niyan, kapag maraming nag-view sa ating mga videos, ang kasunod na niyan ay ang pagdami na ng ating followers dito sa Facebook. So, good luck sa ating lahat. Kung hindi ka pa nakasubscribe, <laughs> please don't forget to subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating videos.